So ito na mga idol, ay good morning, good morning po. Ay tanghali na pala mga idol, tanghali na tayo nagising, no, dahil nag-live tayo kagabi, nag-kanta-kanta tayo sa live stream. So ayan, magandang tanghali sa lahat. Sa sulok na tayo mga idol. Good day. Ayan, magandang araw sa lahat. Tayo ay magbablog ngayon mga idol, no? Matapos na natin magkape. Ngayon mga idol is galing kami ni Papa ng ano eh. So galing kami kahapon ng tawag dito yung nagpaano siya ng kanyang motor, nagpa-renew. So si Mrs. nagpabili ng hose ng washing dahil kung maalala niyo mga idol, no, yung washing noon, so pinalitan natin ng wire dahil kinagat-kagat nga, putol-putol. So ngayon mga idol, yung hose na naman. So hindi naman siya kinagat-kagat, talagang bumigay na. Bumili tayo kahapon, nagpabili si Mrs. ng hose ng washing. So papalitan natin. Yun ang ating iba-vlog mga idol. Ayan. Puntahan natin mga idol, no? So ayan na yung ginawa natin sampayan, no? So sa nakita siya. So ayan siya. Yung ni-live natin. So vlog na naman tayo. So yung hose mga idol, ayun. Ayun siya. Ayun. Yan. So kukunin natin yan. Ito siya. So dalawang kamera itong mga idol, no? Harap at likod. So yung washing siguro dito na lang tayo sa loob, no? Ayan. So, ilalagay lang natin yan dyan. Sana hindi siya ng pusa. Ay, aso. So, yung washing dito. Ayun. Kung makikita nyo mga idol, ayan, no? Yung ano, hose. So putol. So, tinalian lang. Ayan. So na bumigay na rin siya. Dati dugtong yan eh. Yung dati dito lang yung putol. So bumigay na, ayan. Wala na siyang pagkakabitan. So ito ang iba-vlog natin ngayon. Uy, sira na rin to. Ano tayo sa loob. Dahil ulan. Oh, palaging umuulan dito sa mga idol. Mas maganda kung dito lang tayo sa loob. So ayan siya mga idol. <clears throat> So, babaklasin lang natin ito mga idol, tapos game na tayo. Yeah, thumbnail.
Yan. Tinatanggal na tayo. So mga idol, baklasin ko lang muna, no. So mamaya na naman pakita natin kapag ano. Yan mga idol, babaklasin na natin, no. Ayan. So ang hirap pala nito mga idol. Walang maghawak. So ang ginawa ko kasi is may camera dito sa harap ko. May camera din dito sa harap. So try natin tong ganito. Kung hindi man kaya, wala tayong magagawa. Ito na lang sa harap. <clears throat> Ayan. Tinatanggal na natin. So sana makaya natin ma-edit to. Dalawang kamera. So ayan na siya ang loob. Ayan na siya. Sana yung hose niya dito. So ayun yung hose niya mga idol, oh. Wala lang tayong flashlight. Ito siya. Sana makita, no. <laughs> Excuse me po. <laughs> Ayan. <laughs> Sana kita. Video. Ay, medyo matigas to mga idol. Nakadikit. Mahirapan tayo nito. Wala kasing tripod. Ayan, oh. Dapat dalawang kamay yung trabaho natin. So tanggalin na lang siguro natin yung isang camera. Isa na lang para tutok na lang dito sa ginagawa natin. So standby muna, mamaya naman. So ayun yung kanina mga idol, no? So dalawang camera sana yun. Ayan, oh. Yan yung sa harap sana. Tapos itong cellphone na to. Itong camera na to, ito. Kalagay sana dito. Likod at harap. Pero ang hirap mga idol. Hindi kakayanin. Kaya dito natin siya ililipat. So ito na lang. Para dire-diretso. Ayan, oh. Napaka-easy. Hiningal ako. Kinuha ko lang yung tripod. So, ang gagawin natin is babaklasin na natin yung hose. Ayan. So, sana nakikita nyo, no. Ayan. Ayan. Mababaklasin ko na yan. Baklas, baklas. So, naka ano to, nakadikit. Ayan, oh. Medyo pahirapan to. Nako.
Oh my God. So, ang gagawin natin mga idol. Ito, ganyan no, to. Pakuwat natin mga idol. <laughs> Joke lang mga idol. Kailangan natin mag-joke dito sa vlogging. Ayan, sana kita, no? Kita pa ba? Naku, layo. So, dapat ganyan siya, oh. Oh, may diskarte dyan mga idol. Ayan, oh. Ayan, dito, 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 dito. Ayan, dito tayo. Ay, gaganyan mo lang siya. Tapos itutuyok mo yung pinatuyok <laughs> ng washing. Ayan. Tutuyok mo lang siya. So, kita na siya. So, ano pang gagawin nako? Ayan. Umpisa natin baklasin yan. So, napakalisod. Napakalisod. Napakalisod sa kahirap mga idols. So, ito na, no. So, ito. Nililigwat na natin ngayon. Ay, tigas mga idol. Oh no. Oh no. No choice. Ganyan yung mga tirada mga idol. Oh. Yung mga ganyan mga putulin na yan. Tapos, hiwain mo dito mga idol. Gitna. Ayan. Oh, di ba? Ayan, pupunitin mo yan siya. Tulad ng pagpunit mo sa kanya noon. Dapat matulis yung kutsilyo para maganyan, no? Kasi kung malapad, wala, hindi. Hindi ka maaari. So, ayan na mga idol, punit na. Wasak na wasak ang puso ni Nastimak. Okay. So, one down. So, mayroon siyang pandikit. So, dahil wala tayo nun, ano ang ating ididikit? Tanggalin na rin natin ito mga idol dahil wala nang ano to dito eh. So, maraming salamat sa iyo. Nagamit kami naman kasi kahit pa paano. So ngayon mga idol, ito na. Nandito na tayo. So sana magka-size. Ay! Manipis mga idol, oh, may tendency pa rin malalangkat. Manipis. So ganyan lang siya. Oh, yung haba pa nga eh. Mga idol guys, ang haba, sobra. Oh, ito yung sinasabi ko na napakalaki. So hindi ko alam kung paano diskarte natin dito.
Malaki?
Oo. Malaki mga idol guys. Ayan, oh.
Tapos hindi na mabalik, magkano ang kilo mo dyan?
Anong gawin natin dito? Oh no!
Saka mahaba siya mga idol, oh. So wala kasi siyang sukat. Sabi nung binilhan ko, pare-parehas lang daw yan sila. So wala tayong ano, kundi maniwala dahil silang nagbibenta eh. Diba? Paano yan? Sobrang laki. Oh, mga idol, pakita ko lang mga idol ay. So, mga idol ay. So, oh. So yung kanina mga idol, fix na fix ito, tignan mo. So, napakalaki. Siguro puputulin to. Putulin natin dito. May number eh, ayan oh. Oh. Ano, 32, 34, 36. May number siya mga idol, ayan oh. So siguro dito tayo sa 34. Putulin natin sa 34 mga idol. So let's go. <laughs> Kita pa ba mga idol? Ayan, doon lang. Kung saan nakita, no? So, 34, 34, nabubulol ako mga idol. Basta mga bobo talaga mga idol, mga nabubulol. Ayan na mga idol, pinutol na natin, no? Wala, hindi magkasya eh. So maliit yung ito. So ito, ano na to, wasak na wasak. <laughs> Tapon natin yan. Ayan na mga idol, ang sinasabi ko mga idol. So pasikip siya ng pasikip, no? So ngayon sa mga oras ng mga idol is kasalukuyan tayo ay nagtutuyok-tuyok o nag-iikot-ikot. Ayan. So ngayon mga idol is okay na siya, no? Kulang na lang siya ng pandikit, no? So ngayon gagawin natin mga idol, <laughs> sangit natin dito. Sobrang haba <laughs> mga idol. Ano to mga idol? So igaganyan yan mga idol, igaganyan.
Hindi siya matanggal.
Yan. Goods na. So ganun lang yung mga idol na pag mayroon kang scientist, pwede mong i-apply.
Yung dryer.
Yung dryer daw mga idol. So ayan ang magiging itsura niya mga idol, no? Ayan. So kulang na lang siya ng pandikit. So maghahanap muna ako mga idol guys, no? So ang sasabihin ko ngayon is standby muna.
May tiban.
So ito na nga mga idol, no? Ayan, naghahanap tayo ng pwede natin pandikit. So mayroon tayong epoxy dyan. So kinuha pala ni Papa. Anong hinihintay natin? Kundi yung pinapakuha ni Mrs. na. Ano ginawa mo? Ano pinakuha mo? Ha?
May tiban.
May tiban daw. So hintayin natin yun. Habang naghihintay tayo, mag-ikot-ikot tayo. Baka may makita pa tayo mga kakaiba ditong pwedeng pandikit. No?
Ayan. So, meron tayong mga gamit-gamit dito, no. Naka-stock, no. So, palagay ko wala naman. Walang mga pandikit-dikit dito. <clears throat> Wala. <clears throat> So, wala, wala. <clears throat> Kabila, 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 kabila. Ayun, wala din. Wala tayong magagawa dahil wala. Eh, ba't atan walang pandikit? Anong gagawin kundi hintayin ang pandikit? So, ayan mga idol, no? Ayan siya, oh. Kaya natin, kailangan talaga ididikit. Kasi kapag tinali-tali mo lang to siya, no? So, ang aking palagay. Ayan, no? Medyo maluwang pa nga siya unti. So, 34 siya, no, mga idol, no? 34 dito. So, ang pinaka-size niya is 32. Ayan. So, hindi na natin siya pwede putulin dito sa 32 dahil maiksi na. So, doon lang tayo sa 34. Para pag nagkaroon man tayo ng pandikit. Pero alam ko, inaano to eh. May ano eh, may ano tawag doon? Yung parang blower. Lumiliit to pag may blower eh. Diba? Nasusunog siya ba? Masisikip siya. Ayan, no? Pasikip siya ng pasikip. So, ayan lang mga idol. Hintayin lang natin yung pandikit. Kung hindi man maaari yung Mighty Bond mga idol is wala tayong ibang choice kundi kukunin natin yung epoxy doon kila daddy ko, nandun sa taas. Daddy. Ayan, standby muna, no.
Ay,
So, ayan. At yun na nga mga idol, no, ito na yung pinadala. Ayan, Mighty Bond. So, try natin to kung maaari. Kung pwede mga idol, ayan. Kung hindi, talagang no choice, epoxy talaga tayo. Kung mayroon na may epoxy, nandun lang kila Papa. So, let's go! Tapos napakaliit pa nito mga idol. <laughs> Napakaliit. No? Ayan lang natin. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang. Nako, ang sama niyo.
Naku, kahirapan na oh. Ayan ang mga idol, nabuhos na natin lahat, no? So, isalang na natin. Sige. Sige, sige, sige. Ayan, patuyuin lang natin siya. May tiban mga idol. Sana hindi siya masunog, no? Nakakasunog din yan kasi plastic to mga idol. So, iganyan mo na siya mga idol, no? Para hindi siya masyadong mahaba. Ibakos mo lang ba, ibakos. Okay na yan.
Dumikit?
Pero kailangan talaga ng ano yan. Epoxy. Epoxy talaga yan mga idol. So, binuksan pa natin dito, no? Ayan. Tayo si ano,
Tagal na yung washing yan, no?
bata-bata tayo ni ano mga idol, ni Kuya Jeff. Shout out kay Kuya Jeff. So, maraming basher si Kuya Jeff sa Facebook naman yung mga idol. Kuya Jeff, Jeffrey, Repairman, ayan. Yung idol Repairman. So, hayaan mo lang yung mga basher. No, ang dami niyang basher, so talagang nagki-click siya. Diba? Ayan ang mga idol. At saka tignan nyo mga idol, oh. Tignan nyo ito mga idol, oh. Ito. Kung napapansin nyo mga idol, ito. Ayan na yung napakahaba nating pinalit mga idol. Itong wire na to, ayan, oh. Ayan. So, <clears throat> tatali natin siya mga idol para hindi marunong kasi yung mga gumagamit kasi mga idol. <laughs> Pang Amerika yung mga gamit nila dito mga idol. Kapag sira na, itapon na. Dapat disposable. No? Eh, yun dito sa Pilipinas, hindi man. So, mayroon na naman problema mga idol bukod doon sa hose. Talagang kailangan natin ng epoxy mga idol. Ay, ito mga idol, oh. Hindi ko alam mga idol kung bakit to. Ayan, oh. Pati ba naman yan, oh. Oh, oh. So, hindi mo alam mga idol kung naglalabang galit.
Ah. Ah.
<laughs> Ayan. So, epoxy natin to.
Sige, text mo.
So, talagang kukunin natin yung epoxy.
Ha?
Kasi sira na eh.
Ha?
So, ayan. So, ayan dito mga idol is okay na yan. Ayan.
I-chat mo lang ang yan.
Yan dito sa baba. Ayan. Okay na yan. Pero dudublihan pa rin natin to ng ano, ng epoxy. Kasi mag-i-epoxy din tayo doon sa taas eh. Ito oh, matigas na nga mga idol oh. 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 Goods na goods. Oo. Goods pa sa all rights. Tapos, doble natin na epoxy. So, super very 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 goods na goods. Tapos dito mga idol, ayan. Pag nakuha natin yung epoxy, epoxy natin dito. Tapos doon sa baba. So, ano man yung style natin ngayon. So, one washing finish. Sabi ni Mrs. Dryer daw, may dryer. Paano sira dryer?
Mahina umikot. Hindi na ata umikot.
Mahina umikot pero parang hindi na din umikot. So, subukan natin paikutin. Kung hindi natin mapaikot, kami dalawa ni Mrs. ang iikot. So, standby mga idol.
Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow.